Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, walang humpay na agarang tulong, three hundred thirty-seven thousand na mga food packs naipamahagi na ng D S W D sa mga nasalanta. O F W caregiver sa Israel binigyang parangal matapos iligtas ang employer. Naiwang sanggol ng pumanaw na inang O F W sa Riyadh, ligtas na nakauwi sa Pilipinas. Tuloy ang libreng sakay dito sa National Capital Region sa panahon ng kalamidad.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Maagap na tumugon si Pangulong Ferdinand Marcos Junior at D S W D Secretary Rex Gatchalian kasama ang ilang miyembro ng gabinete para mamahagi ng tulong sa evacuees sa Maly Elementary School, San Mateo, Rizal, isa sa mga matitinding naapektuhan ng Bagyong Crising at Habagat. Bahagi ito ng patuloy na disaster response operations ng D S W D na mahigit three hundred thirty-seven thousand two hundred four family food packs o F F P S na ang naipamahagi as of four A M July twenty-four sa mga rehiyong tinamaan ng Crising, Dante, Emong at Habagat. Ang operasyon ay pinalalakas pa ng volunteers sa National Resource Operations Center o N R O C sa Pasay, katuwang ang iba't ibang grupo at walk-in volunteers. Ang F F Ps ay agad ipinapadala sa regional warehouses upang mapuna ng supply at masigurong walang pamilyang maiiwan sa gitna ng sakuna. Kinilala ang O F W na si Flordeliza Sunyo, isang Filipina caregiver sa Israel, matapos niyang isalba ang kanyang inaalagaang matandang employer sa gitna ng missile attack sa Beer Sheva. Ginawaran siya ng certificate at financial assistance mula sa O W A at D M W bilang pagkilala sa kanyang tapang at malasakit. Tinulungan din siya ng Embahada ng Pilipinas sa Israel sa passport renewal at benepisyong ipinagkaloob ng Israeli government matapos siyang mawala ng gamit dahil sa kaguluhan. Samantala, isa ring kwento ng pag-asa ang pag-uwi ni Baby Mary, isang anim na buwang sanggol mula sa isang shelter sa Riyadh. Naiwan siya ng kanyang inang O F W na pumanaw matapos siyang isilang. Sa tulong ng O W A at ng D M W at katuwang na ahensya gaya ng D F A at D S W D, ligtas siyang naibalik sa kanyang pamilya sa Quezon. Dalawang mukha ng pag-asa, iisang layunin ang serbisyong may puso para sa bawat Pilipino. Patuloy ang libreng sakay ngayong Huwebes, July twenty-four sa pangunguna ng Department of Transportation o D O T R, Philippine Ports Authority o P P A at Philippine Coast Guard o P C G bilang tugon sa masamang panahon at hirap sa pagbiyahe ng publiko. Gamit ang mga bus at truck ng gobyerno, tuloy ang biyahe sa mga rutang Quiapo Fairview, Quiapo Angono, Legarda Angono, Lawton Alabang, Roxas Boulevard, Sucat. Available ang serbisyo tuwing alas siyete hanggang alas diyes ng umaga at alas singko hanggang alas otso ng gabi. Sa kabila ng ulan at baha, marami ang nagpahayag ng pasasalamat. Ayon sa ilang mga pasahero, malaking ginhawa ang libreng sakay, lalo na't limitado ang mga pampublikong sasakyan.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.